Nini ika-26 nga adlaw sa bulan sa Hulyo, timaan sa usa ka mahinungdanon nga okasyon dinhi sa Salog Seventh-day Adventist Church tungod ang dugay ng handom ug mga pag-ampo. Adventist Elementary School Salog Incorporated opisyal nang giabrihan nganha sa komunidad.
Napuno sa kasadya ang kadalanan anang dapit sa kahaponon sa adlong Biyernes alang sa usa ka parada kauban ng mga kaigsuonan sa Salog SDA Church ug suporta gikan sa local government unit sa Salog. Human ang mao nga paglibot sa mga kabarangay ug kasilinganan ay kaduhang bahin sa programa gipadayon pinaagi sa pag-abi-abi sa School Board Chairman Elder Sejor Tamala sa mga bisitang nakigduyog sa kalipay ug kadaugan sa mao nga iglesia.
Adunay mga ginikanan nga nakapa-enroll na dito sa ubang nga eskwelahan, example ani sa public school, pero sa amo nga pag-convince nila, ilahang gi withdraw ang ilang mga bata o gi-transfer dinhi. Dunay mga pipila nga until na wala pa sila maka-decide, pero among gi paningkamutan pinaagi sa pag-ampo nga by opening of this school year, ang atoang eskwelahan mahimo nga magbalampuson pinaagi sa pagsuporta sa atong mga kaigsunan, labi na sa mga ginikanan, and not only that, also for the local government unit and all the people around here in Salog Municipality.
Aduna usab higayon si Elder Junard Maraon sa paghisgot sa kasaysayan sa tugkaranan sa mao nga tulunghaan. Gipadasigan o gipasalamatan usab sa mga magbubuhat gikan sa Zamboanga Peninsula Mission, Sir Victor Palin ang Education Director ug Pastor Clenjay Sahulga ang suporta sa mga bisita gikan sa PNP, LGU ug ang kaabtik ug kadasig sa mga kaigsuonan sa Salog Church alang sa pagdawat sa hagit sa pagtukod og tulunghaan.
Isip na sa lokal nga kagamhanan. Usa ka na sa advokasya usab sa atoang kasamtangang administrasyon tungod kay ang edukasyon walay katapusan. Usa ka na ka matawag nato buhing instrumento nga padayon nga nilambo ang atong lungsod, ebidensya sa pagpangalap dili lamang sa pagtulunan ingon man pagkabot og bag-ong tulunan nga sentro ngadto sa labaw makagagahom.
Natapos ang hamubo nga programa sa Ella's Place diin kini gipahigayon ug ang tradisyonal nga pagtangtang sa laso gihimo sa unang classroom alang sa mga kindergarten students likod lamang sa iglesia.
Building more schools is part of our vision for the Zamboanga Peninsula Mission because <clears throat> this is part of fulfilling again the mission of the church, because education is mission. So as of today, this is the third school that we opened since 2022. So that means that almost every school year we are opening a school.
For now here in Salug, we are making a great impact in the entire community. It's because we have done the inaugural blessing and the opening salvo, and that is participated by our officials from the local government units and also the active participation of our school board and the church members. That's why we have a very beautiful classroom that will so much attract of our clientele, especially for our children. So the members of the board understood that why they are investing so much of their resources is because this is the fulfilling of the mission, preparing students for service, not only on this earth, but even in the world to come.
Gihimo ang pagputol niini isip timailhan sa opisyal nga pag-abli sa eskwelahan niining tuig 2024, kauban ang pinasahi nga pag-ampo ni Pastor Pipito Natividad.
Paghulma sa kinaiya, kinaiyang pang-eternidad, mo'y tumong og hinungdan sa usa ka edukasyong Adventista. Sa pagsugod niini nga tulunghaan, daghang mga kabataan ang mahatod dinha sa tiilan sa atong langitnong Amahan. Kini si Sandra De Batubalunos alang sa Mizpah Live News and Commentary.